Si Ethel Joyce Capayas na isa pong P W D, seventeen years old po siya. At kasama niya po si Tita Lilibet and si Tito William at humihingi ng tulong upang makasuhan ang ama no, ni uh, Ethel. Meron pong uh, kapansanan dahil po sa pag-abandona nito ng sampung araw sa kanilang inuupahang bahay, attorney.
Magandang hapon, uh, Ma'am Lilibeth and Sir William Ka- Capayas po.
Magandang hapon.
Opo.
Sabi niyo po, inabandon na siya ng tatay niya. Kay ano, ano niyo po si Ethel?
Po, anak po ng ah, aking kapatid na bunso.
So, yung uh, kapatid niyong bunso, ang nanay ni Ethel.
Opo.
Asan na po yung uh, kapatid niyo?
Ah, namayapa na po last ah, September five last ah, year.
Nung buhay pa po yung uh, kapatid niyo, ang nag-aalaga, siya ang nag-aalaga kay Ethel noon.
Opo.
Nung namatay, anong nangyari? Sino na nag-alaga kay Ethel?
Um, inalis na ho dun sa ano, iniwan na ho yung tirahan nila na ti-
Iniwan nung tatay, itong si Angelito.
Opo. Ini tinago na po yung mga yung anak niya.
Isa lang po anak nila.
Ah, mayroon pa pong isang ah, two years, I think more than two years old po.
Asan po yun?
Uh, na, nasa kanya pa po hanggang ngayon.
Nandun sa kanya, kasama niya.
Opo, opo.
Pero si Ethel, iniwan niya.
Ah, ano po, ah,
Nung una dala niya, dalawa pong bata yung dala niya.
Okay.
Pagkamatay po nung hipag ko, bin-, iniabot lang po niya yung, yung bangkay sa punera.
yung abo.
Umalis na po siya. Parang, uh, sa, hindi po, sa puneraria.
Inabot niya yung bangkay sa inyo? Ah, sa puneraria?
Tapos po, nag-check-in na agad sila ng hotel. Parang umalis na agad siya. Kasi yung bahay po talaga na tinitirhan nila sa Laguna is sa, kan, sa bayaw ko po. Bali, umalis na po sila doon. Tapos dinala po niya yung dalawang bata.
Saan niya dinala?
Nagtago na po.
Nagtago na po.
Sang-ayon ba kayo noon nung nangyari yon? Nung tinangay niya yung mga bata?
Hindi po, hinahanap po namin, hindi na po namin malaman.
Na, sa, hindi po namin malaman.
Ibinlock na po kami lahat mga pamilya sa Facebook. So hindi na po namin makontak.
Nung nabubuhay pa ba yung asawa, yung anak, ah, kapatid niyo na nanay ni Ethel, eh, merong ng problema kayo dito kay Ang- Angelito?
Ah, wala pa po.
Nung namatay lang.
Okay po siya. Opo, numawala na.
So nagulat kayo na biglang tinangay at tinago yung mga bata.
Opo.
Tapos paano nyo na-discover itong nangyari ng, na inabandon na siya? Kailan nangyari to?
Yung pong may tumawag po na concerned citizen po.
Sa inyo tumawag?
Hindi po, doon po sa kamag-anak po nila, doon sa kapitbahay po nila.
Kapit, o, nakapit bahay.
Sa, usually po ma'am, taga Pere, Perez Quezon po
Taga Quezon po kami.
Oh,
O,
sila.
okay.
Ngayon, yung isa pong, kasi lahat daw po, uh, naka-block na.
Quezon.
Ngayon, tinanong po si Ethel kung may Facebook ka ba?
Oh.
Tapos di, sinabi po niya na meron. Tapos sinearch po sa Facebook kung sino pong pwedeng makontak. May isa pong na kamag-anak na nakita po si Vivian Saron kapa ano.
kamag-anak.
Itong si Vivian yung nag, nagmalasakit na ano.
Si Vivian po kamag-anak po nila, sila po ang tumakbo, sa lubong lang po kami. Kung kilala daw po si Ethel, eh isang taon na po namin hinahanap.
Mm.
Po, yung pong isa pa pong pamangkin namin si Daryl po, yung po paluwas po ng Laguna talaga para magtrabaho.
Opo.
Hindi na po dumiretso ng trabaho.
Oo, is- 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 kinuha na po yung bata.
Kinuha na po kaagad siya.
Ka-
Anong kwento nung ano nung nagsumbong sa inyo? Ilang araw na raw na Naabandona tong si Ethel?
Ang sabi po eh, ano, ah, ilang araw daw po na nakit.
Sabi, sampung araw?
Uh,
Tama ba?
Hindi daw po nila alam na may bata daw po doon sa paupahan.
no.
Hindi nila alam na may tao.
Tapos may tapos nanghihingi daw po ng pagkain dahil nagugutom na.
Sa, oo.
Yun daw po binibigyan minsan, binibigyan nila ng pagkain yung bata.
Nakakandado sa loob ng bahay o
Hindi,
Hindi naman po.
nakakalabas?
hindi naman.
Nakakalabas daw po.
Nakakalakad ba si Ethel?
Hindi po.
An- pero kay, kay
Gapang.
Gapang lang po.
gumagapang para humingi ng pera ay
Yun
Pagka ng
ng pagkain.
po.
pagkain po, dahil po nagugutom na daw po, hindi.
Yun po yung sabi po nung concerned citizen na si Christine.
Tapos wala yung ano, yung isa.
Wala po.
Yung pong, yung
So siya lang iniwan.
Opo.
siya lang po.
Bali tinawagan po ng, ng barangay, ng banay-banay po, kinontak po siya.
Hmm.
Ang sagot daw po, eh, may pagkain naman daw po yung batang siya.
Sir Angelito, andito ang
Yes po.
Mm.
anak nyo si Ethel.
Hindi, hindi, okay lang.
Yes po.
Inabandona nyo.
Oh, hindi, okay lang.
Ah, tao pa ba <laughs> tawag sa inyo?
Huwag ka matakot.
Anong nangyari? Ba't hinayaan nyo tong bata mag-isa?
Huwag ka matakot.
Ma'am, ma'am, ah, wag- ma'am, ito lang po sa akin, ano, wag po sana kayo mag-judge agad na hindi nyo alam yung, yung full storya.
O, sige, sige. Pagbibigyan kita muna.
Kasi parang ang, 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 ang dating kasi, ma'am, ang dating kasi, pinakinggan niyo yung kabilang side, tapos i-judge niyo ako na
Okay, gusto ko marinig yung kwento mo.
Hindi nga, kaya nga po tinawagan kayo, sir.
abandonadong ama.
Eh. Ito na nga po, sir.
Yun nga po.
Oh. Oh, magsalita na po kayo, sir.
Ito po yung explanation ko.
Sige po, go ahead, sir.
Ito na po. Ang explanation ko po, yan pong mga kapatid ni Lenny, lalo na po yung kapatid niyang babae, yan po nung namatay po ang ina nila, wala po sila, wala po ako narinig sa kanila ni Cinco, ni anong salita na tulong sa aming mag-asawa, sa aming pagsasama bilang live-in partner.
Okay, go.
Kami pong mag-asawa ay nagsama ng tahimik at maayos. Kaming apat lang. Ako po, yung namatay kong kalibin na si Lenny, tapos po yan po si Ethel, tapos po yung bunso naming anak na si Yela, si Bunsay, yun po yun.
Okay.
Kami pong apat ang namuhay ng tahimik.
Okay, sige.
Ngayon po, nung pong lumatay ang aking kinakasamang si Lenny, doon na po nabago ang lahat. Hindi na po ako nakapagtrabaho kasi po wala naman ho ako maasahan kamag-anak ko o kamag-anak ng ni Lenny na para tumingin sa aking mga anak.
Okay.
So natigil po ako sa trabaho ng ilang buwan. Alam po nila yan. Tatlong buwan ako natigil o almost ganun po.
Pe-
Pati pag-asikaso ng pagkamatay ni Lenny, lahat po ako po ang mag- nag-asikaso mag-isa.
kung
Namatay po yung kapatid nila ni Lenny nang may sama ng loob sa kanyang mga pamangkin. Dahil ni, ni isa sa kanila na maraming kamag-anak nung namatay, pero nung nabubuhay, walang ni isa nakaalala sa kanya. So ngayon, ma'am, dahil sa kailangan ko po magtrabaho para buhayin po yan, dalawang anak ko, yung P W D si Ethel at saka po yan si Yela.
yung P W D na si Ethel,
Opo, opo. At saka po yung bunso niyang kapatid na si, si Yela po, si Yela.
Ngayon ang ginawa ko, ma'am, si Yela po pinaalaga, na-assign po ako sa Maynila. Si Yela po pinaalagaan ko sa kahit hindi ko kilalang tao.
Bakit sa hindi mo kilalang tao? Babae yung anak mo?
Ang purpose ko po kung bakit kahit masama sa loob ko po yun, sa dalawang naghiwalay sila magkapatid, wala ho ako magagawa. Ako lang po ang nagtatrabaho, wala po akong ibang aasahang tao. Wala po akong ibang aasahang tao. So for the sake na i, i ano ko yung promise ko sa nanay nila na hindi sila maghiwalay magkapatid, which is hindi ko nagawa dahil naghiwalay din sila dahil ako'y na-assign sa Manila at si Ethel naman po yung nasa Laguna. Doon po nagsimula yung sinar, yung ang dating ay napa, napabayaan. Hindi po siya napabayaan. May pagkain po yan. Nung ginuha ko po yung mga gamit doon, may pagkain po yan, may noodles po yan. Maalam po yan magsaing, maalam po yan mag, magluto ng noodles. Ang problema lang po kasi, masyado nilang inexaggerate yung pangungulila ng bata sa akin dahil alam niyang nagtatrabaho ko.
Si,
May kapatid po yan na si Mar-
si Ethel, maalam magluto. Siyang inaasahan.
Maalam po yan magsaing. Maalam po. Mayroon po akong video niyan na inaakusuhan niya ang pamilya ng, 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 ng namatay kong asawa, si Lenny.
Ilang araw niyo po iniwan si Ethel na kinaya niya?
Mahirap na.
Hinayaan niyo siyang mag-isa na magluto ng noodles?
Maalam po yan kasi po ang, ang, ang punto, pinakamatagal po dalawa, tatlong araw.
Oo nga, ilang araw po, kuya?
Kaya ko po iniwan niya na ganyan dahil unang-una po sa lahat, yaan po ay tinuruan kong magsaing, magluto ng kanyang kakainin.
Kuya naman.
Dahil ayoko po na pagdating ng panahon na tumanda siya, wala siyang maalam na gawain.
Teka lang ha. Ethel, oh, kuya, sandali lang ha. Ethel, marunong ka magsaing? Magluto?
Konti lang po.
Pero ah, magsaing, kaya mo rin?
Opo.
Pag, sin, paano ka naliligo? Gumagapang ka?
Hindi po.
Paano ka gumagalaw sa bahay?
Mang-ita po ako.
Ethel?
Ano pong sabi niya?
Naliligo po ako.
Na mag-isa lang daw po siya, mag-isa maligo, mag-isa daw po lahat.
Mang-ita.
Paano niya ginagawa yun pag mag-isa lang siya?
In, in, gumagapang po yan, kahit po try niyo po.
Gumagapang. Itong wheelchair na to, sa, sa kanya yan.
Hindi po, sa labas po yan.
So wala siya talaga wheelchair sa bahay.
Wala, buhat po namin.
So hindi siya nakakalakad.
Hindi,
Gagapang ng braso lang.
wala po, hindi rin po makontrol ito.
Tama ba yun, um, Angelito? Ganun magla- wala kayong wheelchair sa bahay, ano, Angelito?
Wala po, ma'am.
So pag naglalakad siya sa bahay, umiikot siya sa bahay para magluto at magsaing, gumagapang siya.
Hindi po gapang, nakaluhod po yan, nakakalakad po yan ng tuhod.
Actually, attorney, natatakot siya nung narinig niya yung boses ng tatay niya.
Okay.
Oo.
Huwag ka mag-alala, Ethel.
Um,
Ah, hindi ka naman namin pabayaan. Tsaka hindi ka pabayaan ng tito mo tsaka tita mo. Angelito, kung kasi ang sinasabi mo na walang, wala kang aasahan na mag-aalaga dun sa dalawa.
Yes po.
Pero isang taon nang hinahanap nitong mga kamag-anak ng, ng nanay nila, itong mga bata na sana sila ang nakatulong.
Wala po.
Kung hindi ko maintindihan, ba't wala kang maaasahan, eh naghahi, nagkukumahog silang hanapin para sila ang mag-alaga dun sa dalawa. O sige.
May reason po kung bakit inilayo ni Ethel, ni Lenny, namin, si Lenny, sa kanyang pamilya. Meron po akong video ni Ethel
Na?
na nagsusumbong siya sa mga nangyari sa kanya doon sa Perez, Quezon.
Ano tong sinasabi niya na to?
Meron po akong video niyan.
O anong video ang sinasabi mo?
Nito po, nung bago po mamatay, nung namatay po yung anak, yung mamatay po yung si Lenny, bago po siya mamatay, kinausap po ako ni Lenny.
Sino bang si- inaakusahan? Anong anong sinasabi niyong video?
Mahirap pong, med, medyo po maselan, ma'am. Medyo maselan, ma'am. Kaya kung po pwede, ayoko rin pong mapahiya sila at ilalabas ko po yung video. Ayoko po silang mapahiya. Alam po ni Ethel yan, gumawa siya ng video.
Nak
Nasa Maynila ako.
O sige, okay.
Gumawa siya ng video regarding sa pamilya po ng namatay pong...
O. O bibigyan naman natin, o sige, na, na ano ah, o bigyan ko ng chance si ano.
Angel, Angel, ah, di, di, Bella, Angel, ilabas mo ang iyong ah, video at ilalabas din namin ang video namin, yun lang.
Sige po, sige po. Wala akong problema.
Oo.
Wala po.
Meron tayong medical legal dito dahil napatunayan din natin, ah, how, nalaman din ng mga staff natin na si Ethel din po ay ah, sinasaktan din daw po ng tatay. So may mga paso po dito. Tama po, paso po ito, Nay.
Pas, dalawa po yan dito, ma'am.
Paso sa may malapit sa singit, no? At ito po yung iba pang ah, blatter po from barangay.
Yung bu-
Eh, eh
Tapos yung bungi sa ipin ni Ethel, actually nakita ko yung bungi kanina.
O, sin, oo.
Na paano po yun?
Sin,
sinuntok daw po niya.
sinuntok.
Sinuntok po.
oo.
May mga nagtatanong anong kaso ang pwedeng isampa sa kay Angel. Well, base sa mga ebidensya, patong-patong na kaso apart from yung abandonment, yung abuse sa bata, violence against children, covered din yon, and everything. We have to look at all the evidence na, na meron sila at definitely kailangan kaharapin ito ni Angel.
Attorney Blessing, nasa linya po natin si Ruby Mel Ribaya.
Good afternoon po, ma'am.
Good afternoon, ma'am.
Hi, good afternoon, ma'am. Nasundan niyo po yung kwento ni Ethel?
Ah, yes po, ma'am. Narinig ko po.
Opo, ano po kaya assistance ang pwede nating maibigay sa kanila?
Ah, ma'am, actually, ma'am, um, last September pa namin sila client. Ay, no, October po pala, sorry.
Okay, ah, okay. Mm-mm.
October. Um, nag-ano na po kami niyan, na bigyan na namin sila ng referral para sa P G H, para po ma-medical legal po yung bata. And hinihintay lang po namin sila, ma'am, na bumalik dito para ma-assist namin sila sa pag-file ng case.
Okay, very good. Okay.
Kasi that time po, ma'am, um, nakita kasi namin na pagod na sila eh. I-, inaano din namin, kinukonsider din namin nun yung, um, kondisyon ni Ethel. Kasi that time ay nilalagnat din nun si Ethel nung dinala ng mga tito dito sa amin.
Nilalagnat na po.
So sabi namin, mag-rest muna and parang magkaroon pa nga ng ano no, na mag-uusap-usap pa silang family kung ano ba talaga ang magiging plan po nila of action. So hinihintay lang po namin sila dito para po ma-assist namin sila sa police, sa pag-file. And na-request na din namin sila ng well, ng wheelchair, provision of wheelchair si Ethel.
Ah, very good po.
Yes po. So hinihintay lang din namin po yung, um, follow-up ano na response ng focal po namin sa P D A W para po kasi sa kanila po yun yung provision ng wheelchair.
Ma- Mm. Okay. Ma'am, um, isa pa pong concern ko is yung custody ni, ni Ethel. Ah, paano po kaya natin masigurado na ma-retain ng custody bilang nakita po naman namin na ang pinaka-concern dito itong mga kamag-anak ng nanay ni Ethel, um, na sana sila ang magkaroon ng custody. Ah, kay Ethel, pati po dun sa isa pa po niyang kapatid, baka kailangan i-rescue kung sakaling ganyan po yung ugali talaga yung sinasabi nila tungkol kay Angel.
Ah, yes po, ma'am. Um, um, sa ano po kasi ma'am, sa kapatid, wala po kaming idea kung nasaan po yung kapatid.
Mm. Oo.
At ang, um, yun nga po, as per information na din po ni nung si Angel, ay nasa somewhere in Manila yung kanyang isang anak.
Mm.
So, out of jurisdiction na po namin yun. So, ang ano lang po namin dito ay si Ethel. Para po, ano na namin, kasi wala po silang kamag-anak dito sa Cabuyao kasi nagre-rent lang naman po sila dito.
Mm.
And yun nga po, na-locate po namin na meron siyang kamag-anak in Antipolo saka sa Perez. Ngayon, na pinag-usap po namin yung kamag-anak po nilang dalaw, sa, yung dalawang kam-, kamag-anak, and napag-decide nila na sa Perez nga po kasi si yung mga kamag-anak sa Perez, yung tito at tita ni Ethel, sila po mismo din pala ang nag-alaga dyan kay Ethel
Sabi po niya.
Mm.
before pa sila kunin ng kanilang ama.
Oo.
So, in-interview ko din si Ethel and siya din po mismo ang nagsabi na gusto nga din daw niyang bumalik na doon sa Perez ng ano.
Sa Perez? Anong, ano yung Perez? Lugar ba yun?
Ay, sorry.
Ah, Quezon po.
Ah, Pe- Perez, Quezon.
Opo.
Doon kay, ka
Island po.
Yes.
nakatira. Sa inyo, sa pamilya nyo, napag-usapan nyo na kung anong, sino ang willing mag-alaga kay Ethel?
Opo, doon po. Opo.
Opo, eh, nandiyan po sa labas ma'am si
Oo.
Sino, sino po?
Darwin, si Darwin.
Nariyan po yun.
Ah, nag-issue po kami ng katibayan ng pagtanggap na patunay po na si Ethel po ay nasa pangangalaga po ng ano ng ni nung tito po niya na taga Perez, ng si
Opo, andiyan.
Opo.
Darwin po.
Mark Darwin.
And binig opo, binigyan din po namin yon si Tito ng referral papunta sa M S ng ano ng Perez kasi sabi nga po namin kung doon na talaga mag-i-stay si Ethel ay doon po siya mabibigyan ng P W D I D kasi wala pong P W D I D si Ethel para at least po maka-avail din po siya kahit papaano ng mga benefits for P W D.
Mm, okay. Ng mga benefits. Oo.
Kaya binigyan na din po namin sila ng referral papunta sa M S ng Perez.
Opo. Pwede na rin mag-assist yung M S sa Perez dun sa pagsampa ng kaso na kunin nila yung Custody.
Yes po, ma'am. Opo, ma'am. Actually, ma'am, um, nagkaroon na din ako ng ano, nagkaroon din po ako ng ano sa kanila, na pag-usapan namin before sila umalis po dito sa office namin noon, na sabi ko nga po sa kanila, binigyan ko sila ng assignment na kung may makuha silang number ng social worker o M S ng Perez, ay kung pwede mabigay sa akin kasi may number naman po ako sa ka-, may, meron po silang number ko, i-text nila sa akin, and kami po ang makikipag-coordinate sa Perez mismo, sa M S.
Tsaka guardianship. Mm. Okay.
Kasi wala po akong nakita online na number ng Perez. Kaya sabi ko, punta muna kayo sa ano, pag-apply nyo ng P W D I D, ay kunin nyo na din yung contact para at least magkaroon kami ng agreement, mapagplanuhan namin. Kasi mahirap din po kasi if ever na ma-file nga po yung case, dito po yan sa Cabuyao. Eh syempre po, nandyan po yung consideration ng transpo and yung ano din po kasi lalo na regular filing na po yan. So pabalik-balik po sila dito sa preliminary investigation pag ganoon.
Mm. Oo. Tama. Mm.
Kaya sabi ko po sa kanila, makipag-coordinate kami sa Perez para at least magkaroon kami ng arrangement na kung possible, mai-assist ng Perez ng kahit provision ng sasakyan para lang makarating dito yung family.
Oo.
Kasi sa sitwasyon din po ni Ethel po talaga, mahirap sa family yung binibitbit talaga nila.
Mm.
Kinakarga po kasi nila yung bata.
Oo nga.
Opo.
So, yun yung pwedeng mangyari.
Opo.
Mister Salazar?
Yes, ma'am.
Okay.
Ah, sinong nag-aalaga dun sa isa mong anak?
Bali, nagbabayad po ako ng per day na katulong para mag-alaga po sa kanya.
Naiiwan dun sa katulong yung...
Opo, bali yung sa bahay po, sa bahay ko po na inuupahan po.
Pero umuwi ka araw-araw.
Yes, ma'am, umuwi po ako.
Sa, sa Manila yan, ano?
Manila po, opo.
Pwede ba nilang mabisita yung pamangkin nila?
Ma'am, sa akin naman, ma'am, walang problema kasi may pinagsamahan naman kami, ma'am, eh. Nagsimula lang naman yan, ma'am, yung namatay si Lenny na
O sige, Angelito, kunin nung ano, reporter namin yung ah, address para mabisita lang nila yung pamangkin nila. Tsaka para magkita rin si ano, Pasko naman, magkita si Ethel tsaka yung kapatid niyang maliit.
wala naman ng problema sa akin.
Ma'am Lilibet and uh, Sir William, ah, nakikinig po si Idol Raffy ngayon.
Yes, ma'am.
Actually, ah, nakakaiyak po ah, kapag nakikita niyo po ng personal si Ethel dito. Kapag naririnig niyo po yung ah, boses ng kanyang tatay, ah, hindi po siya mapakali at natatakot po at hinahawakan po ng staff namin. Um, ngayon po, bibigyan na lang po namin kayo ng pandagdag Noche Buena po ninyo para po kay Ethel. And ah, yung ah, dun po sa wheelchair po, tutulong naman po ang C S W D. Ipapa-assess po natin para if ever man po na may mga kailangan pa pong tulong si Ethel, willing naman din po kaming tumulong.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Opo. Ah, lahat po to.
Tsaka bisitahin.
Lahat po. Yes po. Si Sir.
Si Sir, maraming
Masa- marami daw pong salamat.
You're welcome, Ethel.
salamat daw, sabi ni Ethel. Pasasamahan po namin kayo tomorrow na po agad. Palalakarin na po natin ito para makapag-file po tayo ng kaso laban po dito kay Angelito. Attorney, ano po yung ipa-file na case?
Ako, ang concern ko is, uh, muna is, check nyo muna yung isang bata. Yun ang pinaka, kaya
Opo, yung isang kapatid po.
Yun po yung gusto nilang makuha.
ang ano ko is, kino, kunin yung address niya, bisitahin nyo. Kung kailangan ng assistance, tingnan natin kung anong assistance ang kailangan. Kasi meron pang isang bata. Yun ang isa natin kailangan
Opo. Mm.
Oo, dat, oo.
Saka sinabi na rin po nung magulang,
alalahanin, na may isa pang bata.
Lapit kayo sa mic, ma'am.
sinabi na rin po nung magulang ni, ni Angel na, at saka po yung kapatid, sinabi po dun sa hipag ko na kunin nyo na rin yung isang bata.
Kasi kung,
Apo.
yun na nga eh. Yun ang actually concern ko eh.
Nakikiusap ako sa inyo.
Bago tayo mag-move on sa next step,
Opo.
Yes po.
i-clear mo muna, i-rescue muna natin, i-clear muna natin yung status ng isang bata. Kasi kung sinasabi nyo na meron siyang tendency na mang-abuso, na nasasaktan niya si ano, kunin muna natin yun.
Mm. Opo. Maraming salamat.
Um, tapos, syempre, yung tinatanong ng mga kaso, patong-patong na kaso, depende sa mga ebidensya na meron, yung ab- pang-aabuso, pang-abandona, lahat yun syempre i-consider at pwedeng sampahan si Angelito ng ah, mga criminal case depe- sa mga ginawa niya.
Di ba, magsasalita daw po.
Gusto mo magsalita?
Um, magsasalita po.
Okay, sige. Anong gusto mong sabihin?
Marami pong salamat.
Hmm.
Malaking bagay na po iyon sa akin
Ano ah? Huwag ka na mag-alala, Ethel, okay? Sisiguraduhin natin. Tsaka nakikinig si Idol talagang ah, surely pinanood niya to at gagawa natin ng paraan lahat at tutulungan ka niya. Pati yung kapatid mo, ha? Magka- magsasama ulit kayo magkapatid, ha? Hopefully ngayong Pasko, masolve natin lahat, ha? O, Merry Christmas na, ha, Ethel, ha? Happy na tayo. Okay.
Ikaw, Ethel, kanina pinapasaya mo ako, pinaiyak mo ako ngayon. <laughs> May isang netizen na nagsabi kung bakit daw nagagalit tayo doon sa tatay. Kasi sino ba naman di magagalit doon sa tatay na sampung ah, araw niyang iniwan mag-isa yung kanyang anak na P W D sa isang apartment, tapos mag-isa lang. <laughs> Di ba, attorney?
Inuna niya yung sarili niya na eh.
And sinasaktan niya yung bata.
Ma'am, may video po. May video po si yung bayaw ko.
Opo. Lahat po ng evidence, ma'am.
Kung paano niya pagsalita na masasakit
Opo.
Murahin.
na salita, insultuhin.
Mura-murahin.
Talagang,
Tsaka yung sabi niya na wala siyang maaasahan, pero tinangay niya yung mga bata tapos iniwan niya.
yun,
Opo.
dito daw po wala siyang maasahan dito sa bata.
Oo.
Lahat kami
Sa
Tsaka yung
nakablock.
Facebook eh.
pagtawag niya dun sa mga bata, itong P W D, ano ba naman, anak mo yun eh.
Mhm. Yan po.
Hindi ko ma...
Ganun po siya.
Walang kaamor-amor man lang.
At saka lagi minumura ho. Mayroon po akong video na minumura ho yung bata.
Minumura ka?
po.
Saan mo gusto tumira, Ethel? Para lang manggaling sa'yo.
Pabilis po.
Sa amin daw po sa P R.
Sa Perez. Okay. Nandun yung mga, may mga pinsan ka dun, ano?
Marami po.
Masa- masaya ka doon.
Opo. Opo.
O yun. Yun ang, si- yan ang pangako namin. Na paglalaban natin yun, ha?
May tatay po ako.
Ang tatay po yung lolo, bali po.
Ah, okay.
Kasama din po, nandyan po sila lahat sa akin sa Antipolo.
Sige po. Ethel, nakikinig si Idol Raffy. Nangako si Idol Raffy na bibigyan niya ng pandagdag Noche Buena since magpapasko na sa linggo. At ah, kung ano pa yung karagdagan na tulong, magkakaroon tayo ng assessment, no?
Napapasalamat po ako ulit kay Idol.
Okay. Mm-hmm.
Anong wish mo kay Idol? I, uh, uh, lapit natin.
Hmm. Idol Wilton po.
Mm.
Wheelchair. Oh, sige.
Wheelchair.
Anong kulay? Anong kulay ng wheelchair gusto mo?
Pag-
Pagsakay nga po niya dyan kanina, sabi niya, ang ganda, sabi niya.
Isa lang daw po. Ika.
Isa. Anong kulay?
Isa. Pink.
Pink. O, sige, papapinturahan.
Oh.
May, pinturahan mo ng pink ang wheelchair. <laughs> Gagawa namin ng paraan. Sige, pink wheelchair. Hanap tayo.
Oo, pink wheelchair. Tapos mag eighteen ka na. Sige, um, ma'am, punta po kayo sa kabilang studio. Ah, kausapin po kayo ng staff namin para malaman po natin kung ano pa po yung ibang pangangailangan ni Ethel. Ah, kausapin po kayo ng staff namin. Nakikinig po si Idol Raffy. Medyo problemado lang talaga sa signal. Pero tutulong po kami, yung aming team para po kay Ethel. And ah, gayon din po sa lahat po ng
Gusto kang makausap si Idol.
gusto mong makausap si Idol.
Opo.
Sige.
Kanina pa po niya sinasabi yun.
Oo. Ah, ngayon kasi hindi maganda yung linya ni Idol Raffy pero nakikinig siya ngayon.
Oo.
Ah,
Idol ko po iyon. Matagal na.
Idol kita matagal na.
Opo.
Oh, thank
Idol ka rin nun. Sigurado ako.
Mhm.
Idol ka namin, Ethel. Kaya tatagan mo lang yung loob mo, ha?
Na,
Kailangan alagaan mo pa yung kapatid mo.
ayaw nga po sana niya pumasok dito nung narinig niya na tatawag, tatawagan po yung papa niya.
Opo. Mahal ko po iyon.
Mahal mo yung kapatid mo.
Ayaw daw.
Opo.
Yung sa kapatid mo, ah, kaming bahala ha.
Mabuti.
We will make sure na makakasama mo yung kapatid mo para hindi kayo maghiwalay.
Opo.
Okay? Approve?
Merry Christmas, ha?
Da.
Yes.
Merry Christmas po.
Thank you, Ethel.
Sige, Ethel.